Ang lalaki, ang dami ng mga iba't ibang pusa. Ang ganda guys ng mga pusa. Lalaki. Wow. Hello. Ayan na. Ito, ang cute na ito. Na itong ano, brown and white. Ah, white. Ang cute. Kumakain sila dun sa kabila. Ang cute. Ang daming ano dito. Pusa. Wow. Tingin kami sa Barbie, ng cat. Ang dami. Ang laki. Ang daming nanonood sa kanila, guys. Ang dami. Ito rin, oh. Meron pa dito. Wow. Ito, guys. Kumakain sila. Wow. Ganda ng kulay. Wow. Ganda. Ang cute. Cute ng mga balahibo nila, lalaki. Laki, oh. Laki. Grabe, oh. Dami nila, dami palang ano dito, pusa. Ang dami palang pusa dito. Ang cute ng pusa dito. Laki nila, guys. Sa personal, super laki nila. Laki. Laki. Parang aso na kalaki.
Laki parang aso na lang. Kain din sila kaya. Cute. Saan na ako? Dito na tayo sa mga foods na naman. Uwi na ako. Wala na, mali na ata na ako ng way. Saan na ba yung way ko, guys? Wala na ako ng pinasukan ko dito. Saan na ba ako? Saan ako lalabas? Saray. Na oras na ba? Wala, mag-eight na. Ayan, mag-eight na, guys. Uwi na ako. Mali, mali yung aking ano. Ayan, uwi na ako. Saan na ba yung way ko dito? Mali na ata ako. Ayun. Guys, parang namali na ako ng aking way. Saan ako napunta? Area. Uwi na tayo, uwi na tayo. Ayan. Uwi na tayo. Sakit na ng paa ko sa aking sandals. Sakit sa paa. Ayan, punta tayo dito. Dito lang. Chinelas. Ang ganda ng mga slippers. I love the slippers. Ay, nandun yung ano, slippers ni Lola. Kaya lang, twenty-nine lang. forty. Ang ganda ng mga ano dito. Guys, ganda din to. Magagaan. Ito ng vlog. Guys, sa sobra kong kaka-vlog, laki ng ano, sobra kong kaka-vlog, naligaw na ako, napumunta na ako ng Mongkok. O, diba? Sa Mongkok Station na pala ako, nandito na ako. Sa kakaikot ka pala, ang daming nagbebenta ng mura at saka ano, Mongkok area na pala ako, guys. Wala na ako sa Prince Edward. Diba? Late na ako. Kita ko mag-eight na. Let, late, let, let. Na Bisaya, guys. Late na ako.
Ah, guys, vlog pa more. Na-enjoy ako ka-vlog ng mga isda at saka ng mga iba-iba. Iba na yung way na puntahan ko. Kala ko kasi punta yun, ikot ako. Iba yung naikutan ko na. Nag-enjoy ako, guys. Andun pa sa kabila. Andun pa pala ako sa kabila. Dito ako sa kabila pumunta. Di ba ang layo? Andun yung, andun sa kabila yung flower shop. Dito na ako napunta sa kabila. Kaya pala. Aray. Ako naman. Vlog pa more. Sakit ng paa. Kaya pala sumasakit na yung paa ko kakalakad. Iba na yung way ko. Punta na pala ako ng Mongkok. Ano ba yan? Hindi ko kabisado. Kaya na mali-mali na ako. Doon no, di ba ang layo? Nandun pa pala ako sa kabila. Ang layo na na ng inilikutan ko, guys. Dito na ako napunta. Aray, layo na napuntahan ko. Pumunta lang ako sa kabilang kalye. Naikot na ako sa kabila. Ang layo ko na. Napunta na ako sa Mongkok S. <laughs> Mongkok S. Ay, S ba yun o West? Di ba kaloka? Pa Mongkok na pala. Mongkok na pala yan doon. Layo ko na. Punta na pala ako sa Mongkok. Kaya ang layo-layo ko na. Layo ng nilakad ko. Sumakit yung paa ko. Ayan o. Tinanggal ko ng dalawa. Dalawa yan. Nag, inano ko na. Sakit na ng paa ko. Kaya pala. Naka-heels pa naman ako. Ayan o, naka-heels ako. Tinanggal ko na yung ano ko. Tinanggal ko na yung dito niya. Ayan. Ang sakit-sakit na ng paa ko. Guys. Tapos pa naman ang ano nito. Sakit na ng paa ko. Kaya pala. Ah, napunta na ako sa ibang lugar. At saka namalayan ko eight o'clock na. Oy, agoy. Hindi pa ako nakauwi sa bahay. eight na. Alpas na ako sa aking curfew. Na-enjoy ko kakaikot dun sa sa, sa mga isda. Saka dun sa pusa. Ano ko na. Iba na yung way ko. Layo, layo na ng inikutan ko. Sakit na ng paa ko, guys. Sakit na ng paa ko. Tanggal ko na yung ano. Bye for now muna. Thank you for watching. Ang ganda sana niyan. Ito, ang ganda ng ay, hindi ko kasi kinuhanan kanina umaga. Ang ganda ng mga punong to. Ang ganda ng bulaklak niya, guys, pag sa umaga. Uh, full of flowers siya. Puno. Punong-puno siya ng bulaklak. Ang ganda.
Itong, dito mo lang siya makikitang way sa amin side na. Dito ko nakikita yung ganitong lalaking puno siya. Tapos punong-puno ng bulaklak. Ang ganda next Sunday. Kuhanan ko siya pag uh, uwi, pabalik ako. Ah, papunta ako ng church. Ayan. Kasi kapag gabi, hindi na natin makikita. Ang dilim na siya guys. Kanina hindi ko kasi siya kinuhanan. Ang ganda-ganda niya yan sa ang bango niya. Parang sampagita yung amoy niya. Ang dami. Punong-puno siya ng bulaklak. Ang ganda. Ano na nga, nagka-dahon na siya. Dati wala siyang dahon to. Hindi siya masyado makita. Hindi natin makita masyado yung bulaklak niya. Ang ganda niya sa personal. Ayan, bawat kabi, magkabilaan niya ng puno yan siya. Ang ganda. Ayan. Hindi natin makita kasi madilim na. Walang ilaw. Kaya, ano, nalalaglag na yung mga petals niya. Ang bango niya. Parang sampagita siya guys, yung amoy niya. Ang dami oh, nalalaglag. Ah. Ayan. Ayan oh. Ang ganda niyan. Punong-puno ng bulaklak yan siya. Ganda paggabi. Yan siya, magkabilaan na puno. Kaya ang ganda ng ano niya. Ng ganitong puno. Yung pauwi sa amin. Ayan oh. Punong-puno siya. Ang ganda ng ano na to. Full of flowers. Ayan. Ganda sana pag ano, pag umaga. Laking puno to. Yan, malalaking puno. Ganda niya. Nung konti pa lang tong yung dahon niya, bulaklak pa lang, ang ganda. Puro bulaklak pa lang siya. Ngayon nagkadahon na siya. Ah. Di ba punong-puno ng bulaklak yan? Ang ganda pag sa umaga, hindi ko kasi kinuhanan kanina. Nagmamadali ako maglakad. At saka tinatamad ako mag-video. Ayos sa atin. Ang layo ng lakad ko guys. Naligaw pa ako. Kaya nagkanda late ako. Sakto sana hindi ako na-late kapag hindi ako naligaw. Kaya ako natakot. Ayaw palang videoan. Napaka-conservative ng aso. Ayaw videoan. At saka picture na akala. Pinipicture niya. Pinahulaan ako guys. Natakot ako. Video ulit ako or video ako more. Andito na ako guys. Andito na ako sa amin. Ay. Saan natin? Andiyan na si Lola at saka si Lola. Mukhang Inday. Ayan, nandito na silang dalawa. Ayan, bye for now. Lolo at lola ko, guys. Ayan. Nandito ako. So, kadadating lang siguro ni Inday. Ayan. Tapos, para makapasok tayo.